Hi, good morning. Mapagpalang araw sa atin lahat. At ngayon, araw ng Friday. Gimmick day na naman ngayon mga kasuwer sa mga mahilig mag-gimmick. Ano na ngayon, Friday. Kaya, yan. Last day na ng work-work ngayon ng ano, ng monthly, ano, ang mga monthly, ang mga sahod. Hindi kagaya sa amin na hindi kami, wala kaming sahod. Mga trabahador ko lang ang may sahod. At nandito na naman ako mga kasuwer sa shop para magtrabaho na naman kasi marami akong rush ngayon mga kasuwer. Ang dami pa akong asikasuhin, ang dami ko pang lalakarin kasi yung bahay kong pinagawa mga kasuwer wala pang tubig. May ilaw, nalakad ko na yung ilaw. Okay na yung ilaw, nakabit na po yung ilaw, yung ano na lang, yung tubig. Hindi pa ako nakapag-apply. Kailangan na kasi para makapaglipat na yung mga mananahi ko. At hindi pa sila makapaglipat ng bahay kasi yung mananahi ko mga kasuwer, inupahan ko lang ng kwarto. Kasi bawal na dito sa shop matulog. Matagal na. Siguro mga 4 months ko nang inuupahan sila ng bahay. Sayang naman kung sa mga upahan pa ay may pinagawa, nagpagawa na lang ako ng bahay nila, natirahan nila. Maliit lang yun mga kasower. Yung dati kong pina-vlog. Ngayon, nung nagkasakit lang ako ng siguro mga almost 2 weeks, hindi ko yun na-update kasi hindi naman ako doon mga kasower makapunta-punta kasi medyo malayo-layo pang ano sa ano. At ngayon, dito na naman tayo, trabaho na naman tayo para manahi na naman tayo. Dito manahi ako na ngayon ng ano mga kasower, blouse. Yung tinabas ko kahapon, yung tinahi ko na ngayon. Mamaya ituro ko sa inyo kung paano i-ano yung ano, yung blouse. At ito kasi hindi ko na maano sa inyo kasi naumpisahan ko na. Kaya ituloy ko na ito, tapusin ko na ito. Blouse ito. Naumpisahan ko. Ha?
Padikit. Lapis sa yellow.
Oh, gray ang dalawa. Blue kasi yung ano, ito yung tatlo.
Tingnan mo. Gray.
Gray dalawa.
Gray dalawa lang.
Yung lapis na doon sa labas, oh, ibigay mo kay ate.
Yan to?
Yan, para may sulat.
Paano ballpen ko dyan? Ginamit mo kagabi.
Dalawa yan. Yung dalawa, tig tatlo-tatlo.
At yan ngayon mga kasuwer sa amin at nag-brown out kami dito. May pumutok na naman sa post-it. Ngayon wala na naman kaming ilaw dito sa Kamuning Public Market. Ayan. Pero yung iba meron. May linya lang na pumutok at wala sila meron ya. Kami. Ayan, sila meron. Kami wala. Ayan. Kaya madilim kami at mainit na panahon. Yan, nagtatrabaho sa dilim. Kakain na lang kaya tayo. Nagsaing na ba kayo? Saing na. Ba't kakain na lang tayo? Saing na lang, mananghalian na lang tayo.
Ay, nag-run out.
Sa kalan.
Alam lang.
Yan, blazer ng secretary ni BBM. Filipiniana ang sleeve niyan. Sleeve na lang ang kulang niya mga kasor. Secretary ni BBM yan. Ah. Mga kasowar, habang wala kaming kuryente, wala kaming power dito, labas na lang muna kami.
Palamig.
Nagpalamig muna kami sa labas. <laughs> Ayan sila, oh. Padilim. Padilim ang panahon. <laughs> Ikaw na.
Diyan lang yun, pipila ko.
Hindi, doon ka magpila ko.
Diyan.
Sus, doon, hawak ka mo. Nandito na kami sa Union Bank para kukunin namin yung chicken namin sa Jamie. Ayan, nag-ano kami. Ayan, oh. Ayan, total brown out din sa amin sa shop. Dito na muna kami sa Union Bank magpalamig.
Kakalabas ko lang. Walang ilaw kasi.
Walang power kami sa shop, kaya dito muna kami. Inano na namin sa Union Bank.
Pila.
Nakapila pa ang Mr. ko, oh.
Dito yung tin number mo.
Mga kasopper, after namin doon sa bangko kanina, mag-lunch muna kami dito sa Lydia's. Dito muna kami mananghalian, no? Pumili muna tayo. Parang may lumpia na kanina.
Ito.
Ano ba yan?
Ano na? Oo.
Kana. And mamili muna tayo dito mga kasawar na kakainin natin.
Hindi na ako mag ano, fresh lumpia lang. Ay, hindi na ako mag-rice. Tanong mo kung magkano fresh lumpia. Ayan oh. Kano siya? Kano yan?
Hindi oh. 136.
Oh, yan akin. Isa lang. Hindi na ako mag-rice. Miss. Yan, mag-order na yung mister ko.
1/4 kilo. Na lechon. Tapos, fresh lumpia.
Is fresh lumpia isa lang.
Tapos, rice. Dalawang rice. Okay.
Ayan, tapos na kami mag-order. Waiting-waiting na lang kami sa order namin mga kasuwer. Ayan, ito na mga kasuwer yung order namin. Lumpiang siyang, lumpiang fresh. At saka isang lechon.
Ano kung pinalitan?
Ayan, yan lang ang ano namin, lunch namin ngayon.
Motor pan, magkano yung motor pan?
Kain po muna tayo mga kasuwer. Kain po. Thank you sa food.
<laughs>
Sarap ang lumpiang Shanghai nila. Ang lumpiang fresh.
Sige, sige.
Ang sarap.
Nandiyan na lang ba? Siya na lang magbayad dyan. Ah. Kaya ko dyan. Kakain tayo dito.
Mga kasuwer, nandito na tayo sa shop. Nakarating na tayo at ngayon magtrabaho na naman tayo. Manahi tayo ngayon mga kasuwer ng blouse. Ang blouse na ito, ano lang ito, yung para siyang may collar dito na 2.5. 2.5, tapos bagsak lang ang sleeve. Ay, ano ang sleeve, tapos yun lang, ganyan simpleng blouse lang po siya mga kasuwer. Ito na mga kasuwer, tatahin natin ito ang dalawang sleeve. Ganyan lang sleeve niya mga kasuwer. Yan, dalawang, parang bias lang. Ayan lang, ayan, ganyan lang siya ang sleeve. Bell sleeve ang tawag dyan. Bell sleeve. Ito ang sleeve. Ito ang likod. Tsaka ito ngayon ang harap. Saka gantes, nag-school ka?
Nag-school nga.
Ano ginawa mo?
Ay, wala yung teacher din.
Ang bilis mo naman.
Inanong ko lang. Ay, ano na ko.
Ganyan kabilis tumakbo. <laughs>
<laughs> Diyan na, sa harap. Hindi tayo. Likod lang kaya. <laughs> Pwede nga yan. Hindi ko alam kung bakit may pader dyan sa ano sa pader.
Kaya nga, dapat nilagyan ng butas dyan, no?
<laughs> Dapat lagi. Diyan yung ano nila eh.
Oo nga, nilagyan dapat yan ng ano eh.
<laughs> Diyan ang gate nila eh.
Oo, totoo yan. Diyan ang daan natin.
Ay, tayo doon sa layo.
Every time.
Ito talaga yung blackout ng blackout eh. Ay, matapos-tapos.
Oo nga eh. Matagal ang brown out pa pangalawa, te?
Ay, hindi nung ano lang.
Saglit lang. Sabi ko nga kay si, ano ba yan si? Panay naman ba? Mga kasor, ito yung pasalubong sa akin ng anak ni Manay. Ayan o, tinapay. Ito kasi ito mga kasor, marami akong paborito. Ayan. Maraming salamat sa paano, patinapay na pasalubong galing Bicol. Sarap. Dito pa si!
Mamaya na.
Dito ba?
Ah.
Hayaan mo, kain tayo ng kain! Dahil mo yan. Dahil mo si RJ. Nay! Yan! Galing Bicol to! Nay, Nay, oh!
Ay, may Atlantic si ate.
Halika na!
Masiram na, mainit pa.
Masarap mo to!
Sarap lang.
Oo! Oh.
May Atlantic?
Galing Bicol yan eh. Bigay ni Manay yun eh.
Bigay ni Manay yan eh!
Kay Manay galing yan.
<laughs> Mga kasower, at hapon na, mag alas 6 na. Uuwi na kami sa ano, bahay kasi yung mga bata nag-iiyang magkakain kami sa labas. At ayun, hanggang dito na lang ang vlog ko dito sa shop. Hanggang sa muli, bye bye.